Hi guys! Welcome back to my channel. So bumuhos ang luha kahapon nang manalo ang Choco Mucho laban sa Cignal. First time in history na maglalaban ang sister team sa finals. Ang Choco Mucho versus Creamline. At ito na nga, isa sa bumuhos ang luha ay si Deanna Wong. Tumakbong nayakap ni Coach Dante ng Choco Mucho at iba pang mga coaches kasi hindi talaga napigil ni Deanna na umiyak. Diba nakakatouch kahit ang mga fans na iyak sa pagkapanalo ng Choco Mucho. First time kasi in history na magpa-final sila at ang makakalaban nila ay ang Creamline. Kaya grabe, ngayon nga ay paubusan na ng ticket, pahirapan na ng pagkuha ng ticket para sa finals. Yun na nga, star na star kahapon si Deanna Wong at tumakbo din at niyakap ang nanay at syempre ang kanyang love of her life na si Ivy Lacsina. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bago kong upload. Bye-bye!